Magandang tanghali po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng engine support ng jeep. Ito mga idol, ang palitan natin, gawa ko na rin. Ito nga pala idol, eh, anim na taon na. Kung hindi pa nababad sa langis mga idol, eh, hindi pa siya masira. Ayan, gawa din natin ito mga idol. Anim na taon inabot. Ayan, ito naman idol ang ipalit natin. Ayan, gawain na natin mga idol. At siningit lang natin ito mga idol, pagawa lang. Sila na nagtanggal. May gawa kasi tayo mga idol, Nissan Urvan. Ayan siya mga idol, ang ating ginawa. Ayan. At ito idol, eh, dandahanin natin itong hiwa. Hmm, may pako mga idol. Pako pa yung ano natin. Ito kalaban idol yung ano, pako. Purol kaagad mga idol, basta mapako. Mga idol, pako. Iwasan pa natin mga, mga idol at ano. Grabe ang pako mga idol eh, mayroon uli. Yan mga idol. Sinisya mo na idol at yung kapitbahay natin eh, pag nagkwentuhan mga idol eh, kala mo ano, nagsisigawan mga idol. Kwentuhan lang yun mga idol. Yan mga idol. Ito nga pala idol, eh, gulong ng forklift. Mga idol at pantayin natin. Nanginig na yung kamay natin mga idol. Pasmado na. Lalagyan natin ngayon ng lock. Ay, ano yan mga idol. Asa muna tayo mga idol. Pantayin lang natin mga idol. Engine support ng jeep. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Chulo. Yan, P M na lang po mga idol ang interesado sa aking gawa.
Diretso lang po kayo sa aking messenger kasi pag sa video po kayo nagko-comment eh hindi ko kagad kayo ma-replyan mga idol. Sa dami po nating replyan sa video. Kaya diretso lang po kayo sa ano, messenger. So mga idol, ah, ito idol yung tornilyuhan. Kaya idol, kung hindi lang nababad sa langis to, hindi pa masira yung ating gawa na anim na taon na. Lalagyan pa natin ng butas yan mga idol, tatlo. Dun sa tornilyuhan. Mga idol. Lalagyan pa natin ng butas to mga idol, tsaka kabilaan. Yan mga, na mga idol. Butasan na natin. Kailangan yan mga idol eh, nakalubog yung ulo ng tornilyo dito para hindi tumama sa bakal sa bakal. Ito na mga idol, butasan na natin to. Ito na mga idol, kailangan ukita natin ito mga idol para yung ulo ng tornilyo mga idol ay nakalubog. Saka natin dito, ano yun idol. So, nakalubog ang ulo dyan mga idol ng tornilyo natin. Yan, at saka konting kinis lang to mga idol. Yan mga idol, at tanggalan natin mga kanto para medyo maganda tingnan mga idol. At malapit na tumatapos mga idol. Dito mga idol. Tanggalan na.
Siya mga idol, ang ating yari mga idol. Yan, at ikakabit na lang to nung nagpagawa sa atin. Yan nga pala idol, maraming maraming salamat idol sa inyong walang sawang suporta. Paki-share naman po mga idol ang ating video at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Mga idol. Oh. Yan lamang po mga idol. Bye-bye.